Nangyari ang isang gabi na hindi ko malilimutan, isang lihim na nagbago ng lahat. Hello, ako si Mara, 27 anyos, taga Laguna. Isang ordinaryong gabi sa bahay namin sa San Pedro nang biglang dumalaw ang matagal nang kaibigan ni Mrs. Akala ko simpleng sabayan lang kami niya, pero ang nangyari ay iba sa inaasahan ko. Isang gabi na puno ng tago at tensyon, isang gabi na halos mabaliw ako sa mga nangyari. Mula pagkabata, sanay na ako na kapag sinabing dadalawin si Liza, asawa ko, ang kanyang matalik na kaibigan na si Carla, magkakaroon ng konting abala sa bahay, hugasan ko ang pinggan o kaya'y maghanap ng alak para sa kanilang kwentuhan. Pero ang gabi na ito ay kakaiba. Sabi ni Liza, may mabigat daw ang loob ni Carla, kaya kailangan namin siyang damayan. Akala ko, simpleng usapan lang iyon, pero hindi pala. Pagdating ni Carla, kitang-kita ko agad na may pinagdadaanan siya. Maayos ang ayos, buhok na parang bagong gupit, naka-high heels at may konting makeup, pero ang mga mata niya ay pagod na pagod, parang natapos na ang saya sa buhay niya, kahit na maayos ang lahat sa labas. "Hi, Mara," bati niya ng may pilit na ngiti. "Halika, saluhan mo kami ng alak." Sa unang saglit pa lang, ramdam ko na magiging kakaiba ang gabi. Umupo kami sa hapagkainan sa maliit naming bahay. Si Liza, abala sa paghahanda ng mga putahe, sangkap na salad, prutas, at mga maliit na merienda. Ako naman ang nagbukas ng bote ng alak. Nagtoast kami para sa kalusugan at pagkakaibigan. Pero habang nag-uusap, napansin ko na iba ang tingin ni Carla sa akin, hindi basta-basta lang. Ang tingin niya ay may tinatago, may gustong sabihin na hindi para sa mga mata ni Liza. "Paano ba, Mara?" tanong ni Carla bigla habang nakatitig sa akin, "Dapat ba ang lalaki minsan iparamdam sa babae na hindi lang siya sa kusina?" Natawa ako ng bahagya, pero ramdam ko ang bigat ng kanyang sinabi. Si Liza naman ay abala sa pag-text sa telepono, parang hindi napapansin ang tensyon na bumabalot sa amin. Habang nagkakasiyahan, napalapit si Carla ng bahagya sa akin nang hindi napapansin ni Liza. Ang bawat kilos niya ay puno ng kahulugan, bawat halakhak ay may tinatagong pahiwatig. Nang magtagal, nagtama ang aming mga kamay nang sabay kaming kumuha ng alak. Hindi niya inalis agad ang kamay niya, tila sinubukang sukatin ang hangganan na hindi namin dapat tawirin. Nang umalis si Liza para maglinis ng pinggan, naiwan kaming dalawa. "Hindi ba nakakabagot sa inyo tong mga kwento namin?" Tanong niya nang halos bumulong. "Alam mo naman, lalaki ka, madalas hindi mo trip tong mga chikahan," ang sabi ko, pilit kinakabitan ng biro. Pero ang ngiti niya ay may ibang ibig sabihin, hindi lang ito tungkol sa kwentuhan. "Alam mo, Mara, ang hirap lang ng buhay ko," sabi niya habang tumitingin sa baso ng alak niya. "Parang nakatali lang ako sa bahay, sa trabaho, sa mga anak, pero sa loob, parang wala na akong halaga."
Napatingin ako sa kanya at sa bigat ng kanyang mga salita na hindi niya sinasabi sa asawa niya. Ang gabing iyon ay hindi na lang basta usapan ng magkakaibigan, parang isang laro na puno ng panganib, na puno ng mga tanong ang isipan ko habang dahan-dahang lumalalim ang gabi. Naisip ko, paano kung mali ang mga nararamdaman ko? Paano kung nadadala lang ako ng sitwasyon? Pero sa bawat tingin ni Carla, ramdam ko ang apoy na unti-unting sumisindi sa loob ng puso ko. Ang gabi ay nagsimula bilang isang simpleng pagtitipon, ngunit sa bawat sandali, ang tensyon ay nadagdagan, ang mga lihim ay unti-unting lumabas, at ang aming mga puso ay nagsimulang maglaro sa apoy ng tukso. Patuloy nating tuklasin kung paano magtatapos ang gabing ito, isang gabi na puno ng lihim, pagnanasa, at mga desisyong magbabago ng buhay namin. Sa bawat sandali, naramdaman ko na unti-unting nagbabago ang hangin sa kwarto. Ako si Mara, 27 anyos, isang simpleng babae mula sa Laguna na may payak na buhay kasama si Liza, ang aking asawa. Ngunit sa gabing iyon, ang dating pamilyar na mundo ko ay unti-unting nagiging isang gubat na puno ng mga lihim at hindi inaasahang damdamin. Nang dumating si Carla, kaibigan ni Liza mula pa noong kolehiyo. Akala ko ay dadalawin lang niya kami ng maginhawa, pero may dala siyang bigat na hindi niya maikubli. Pagkapasok niya pa lang sa aming bahay sa San Pedro, ramdam na ramdam ko ang kakaibang tensyon. Ang mga mata niya ay parang nagsasabi ng kwento na hindi niya kayang ilahad sa salita. Sa isang banda, maayos ang pagkakaayos niya, naka-high heels, buhok na nakaayos na parang galing sa salon, at may konting lipstick na nagpapatingkad sa kanyang mga labi. Ngunit sa likod ng kanyang mga ngiti ay isang pagod na pagod na kaluluwa. Habang nag-uusap kami sa hapagkainan, si Liza ay abala sa paghahain ng mga pagkain at pag-aayos ng mga baso. Ako naman ay nagbukas ng bote ng alak para sa aming tatlo. Nagtoast kami sa kalusugan at pagkakaibigan, ngunit palihim, napansin ko ang madalas na pagtitig ni Carla sa akin. Hindi ito basta-basta lang, may kakaibang kislap sa mga mata niya na para bang may gustong ipahiwatig. "Parang ang hirap ng buhay ngayon," bulong ni Carla habang hawak ang baso ng alak. "Minsan, kahit maayos ang lahat sa labas, sa loob ng puso ay may puwang na walang laman." Napailing ako sa mga salitang iyon. Parang sinasalamin niya ang mga bagay na hindi niya kayang sabihin sa kanyang asawa. Si Liza, hindi napapansin ang tensyon sa pagitan namin dahil abala siya sa telepono. Hindi ko maiwasang mapatingin ng masinsinan kay Carla nang biglang nagtama ang aming mga kamay habang sabay kaming kumuha ng alak. Hindi niya agad inalis ang kamay niya, tila sinubukang sukatin ang hangganan na hindi namin dapat tawirin. Naramdaman ko ang init ng kanyang mga daliri na dumampi sa akin, isang sandaling tila nagpaalab sa loob ko. Nang umalis si Liza para maglinis ng pinggan, naiwan kaming mag-isa ni Carla. Ang tahimik na gabi ay napuno ng mga salita na halos bumulong at may halong pag-aalinlangan. "Hindi ba nakakabagot sa inyo tong mga kwento namin?" Tanong niya na may bahagyang ngiti.
Alam mo naman, lalaki ka, madalas hindi mo trip tong mga chikahan, sagot ko ng may biro, ngunit ramdam ko na hindi lang ito basta usapan. Alam mo, Mara, sabi niya, parang ako'y nakatali sa buhay na hindi ko gusto. May asawa ako, mga anak, trabaho, pero sa puso ko, parang wala na akong halaga. Ang bigat ng kanyang mga salita ay tumusok sa puso ko, at sa gabing iyon, ang aming samahan ay naging isang lihim na laro ng damdamin at tukso, habang lumalalim ang gabi. Napagtanto ko na ang simpleng pagtitipon namin ay naging simula ng isang mapanganib na kwento kung saan ako ay naging pangunahing manlalaro kahit na hindi ko ito hiniling. Ang mga tingin, mga salita, at mga sandali ay nagdulot ng apoy sa puso ko na mahirap patayin. Hindi ko alam kung saan hahantong ang gabing ito, pero isang bagay ang sigurado, ang buhay ko ay hindi na magiging tulad ng dati matapos itong gabi. Hindi ko inaasahan na ang simpleng gabing iyon sa aming bahay sa San Pedro ay magiging simula ng isang gulo na magugulo ang aking puso at isipan. Ako si Mara, 27 anyos, isang asawa na may payak na buhay, ngunit sa gabing iyon, nabuksan ang pintuan ng isang bagay na matagal nang nakatago sa likod ng mga ngiti at palakad ng mga araw namin ni Liza. Habang umuusok pa ang bote ng alak sa hapag, si Carla ay patuloy na nagkukwento tungkol sa kanyang buhay na tila walang kulay. Alam mo, Mara, bulong niya nang malapit na kami sa isa't isa, parang ako'y isang muebles lang sa bahay ko. Nakikita ng iba, pero hindi ako pinapansin. Ang mga salita niya ay parang tinaga sa puso ko. Nakita ko sa kanyang mga mata ang lungkot na hindi maipaliwanag, ang pagod na dulot ng mga araw na tila paulit-ulit lang. Si Liza, abala sa kusina at paminsan-minsan ay tumitingin sa amin ng may ngiti. Hindi halata ang tensyon na bumabalot sa pagitan namin. Ngunit habang tumatagal, naramdaman ko na unti-unting lumalalim ang koneksyon ko kay Carla. May mga sandali na nagkatinginan kami ng matagal, tila may mga lihim na gustong sabihing hindi kayang ipahayag ng mga salita. Nang huminto si Liza para ayusin ang mga pinggan, nanatili kaming mag-isa ni Carla. Mara, hindi ba nakakabagot sa iyo ang mga paulit-ulit na kwento? Tanong niya nang halos bumulong. Minsan, gusto ko lang maramdaman na may taong nakikinig sa puso ko, hindi sa mga salita. Napailing ako at hindi ko maiwasang mag-isip kung gaano ko ba siya naiintindihan sa mga sandaling iyon. Sa isang hindi inaasahang pagkakataon, nagtama ang aming mga kamay nang sabay kaming kumuha ng alak. Hindi niya agad inalis ang kanyang kamay, tila sinubukang sukatin ang hangganan na hindi namin dapat tawirin. Ang init ng kanyang mga daliri ay parang kuryente na dumaloy sa aking balat, isang sandaling nagpaalab sa loob ko na matagal nang natutulog. Alam mo ba, Mara, sabi niya ng mahina, ngunit matindi ang tingin. Ayokong maging isang anino lang sa buhay ng asawa ko. Gusto kong maramdaman na buhay pa ako. Ang mga salita niya ay isang pagsigaw ng pag-asa at pagnanasa, na para bang inaanyayahan akong sumali sa isang laro na delikado, ngunit napakaakit-akit. Habang nag-uusap kami, napagtanto ko na ang gabing ito ay hindi na lang simpleng pagkikita ng magkaibigan.
Isa itong simula ng isang madilim at mapanganib na kwento na magbabago sa aming buhay, isang kwento ng pagnanasa, lihim, at mga desisyong hindi ko alam kung kaya kong harapin. Sa kabila ng lahat, hindi ko maiwasang mapukaw ang aking damdamin. Ang bawat tingin ni Carla ay nagdudulot ng kakaibang saya at takot. Alam kong ito ay isang apoy na maaaring sumunog sa lahat ng bagay na pinaghirapan namin ni Liza. Ngunit sa gabing iyon, ang apoy ay matindi at mahirap pigilan, at habang lumalalim ang gabi, naramdaman ko na unti-unting nawawala ang hangganan sa pagitan ng tama at mali, ng katapatan at pagtataksil. Ang gabing ito ay magiging alaala na hindi ko malilimutan, isang gabi na puno ng lihim, tukso, at mga pangakong maaaring wasakin ang aming mundo. Hindi ko maipaliwanag kung paano nagsimula ang gabing iyon na puno ng mga lihim sa aming munting bahay sa San Pedro. Ako si Mara, 27 anyos, asawa ni Liza, at sa gabing iyon, nadama ko ang bigat ng isang desisyong marahil ay magbabago sa takbo ng buhay ko. Hindi ko inaasahan na ang simpleng pagtitipon kasama si Carla, matalik na kaibigan ni Liza, ay magdadala ng ganitong bagyong emosyonal. Habang umiinom kami ng alak, unti-unting lumalim ang aming usapan ni Carla. Hindi na ito tungkol sa mga simpleng kwento ng negosyo, pamilya, o araw-araw na buhay. Nagsimula siyang magbukas ng kanyang puso tungkol sa mga bagay na matagal na niyang tinatago, ang kawalan ng init sa kanyang pagsasama, ang pagod sa paulit-ulit na mga araw, at ang pakiramdam na siya'y isang tauhan lamang sa sariling buhay. Napatingin ako ng mas matagal sa kanya, at para bang bawat salita niya ay sumasagi ng tuwiran sa puso ko. Ang mga mata niya ay puno ng pagnanasa at lungkot, halos magkasalubong ang aming mga damdamin. Nang biglang nagtama ang aming mga kamay habang kumukuha ng alak, hindi niya agad inalis ang kanyang kamay. Ang init ng kanyang mga daliri ay nagpaalab ng kakaibang damdamin sa loob ko, isang apoy na matagal ko nang pinipigil. "Hindi ba nakakabagot sa'yo, Mara?" bulong niya nang halos malapit na kami sa isa't isa. Na maging bahagi lang ng mundong ito na puno ng mga gawaing walang kwenta. Gusto kong maramdaman na buhay pa ako. Ang mga salitang iyon ay tila isang paanyaya sa isang bagay na mapanganib, ngunit napakaakit-akit. Hindi ko maintindihan kung bakit, pero parang hindi ko kayang tumanggi sa kanyang mga mata. Habang lumalalim ang gabi, naramdaman ko ang bigat ng bawat sandali na lumilipas, ang bawat tingin, bawat haplos na hindi sinasadya, ay nagiging isang apoy na mahirap patayin. Nang bumalik si Liza mula sa kusina, nagkunwari kaming masayang nag-uusap, ngunit sa puso ko, alam kong may nagbago. Ang gabing iyon ay naging isang tagpo na puno ng lihim at pagsubok. Hindi ko alam kung paano ito matatapos, ngunit isang bagay ang malinaw, ang buhay ko ay hindi na magiging ganoon kabilis pagkatapos nito. Habang pinagmamasdan ko si Carla na nakangiti na parang walang problema, alam ko sa sarili ko na may tinatagong bagyo sa kanyang puso.
At sa loob ko, naramdaman ko ang isang sigaw, isang sigaw ng tukso at pagnanasa na mahirap pigilan. Ang gabing iyon ay parang isang apoy na unti-unting lumalakas, handang sumunog sa lahat ng mga dating matibay na pundasyon ng buhay ko. At sa gitna ng apoy, ako ay nanatiling nakatayo, naghahanap ng sagot sa isang tanong na bago pa lang lumitaw, hanggang saan ako tatagal bago tuluyang masunog. Hindi ko akalain na sa isang simpleng gabi sa aming tahanan sa San Pedro, mabubuksan ang isang pinto na hindi ko na muling maisasara. Ako si Mara, 27 anyos, at asawa ni Liza, na inakala kong matatag ang aming pagsasama. Pero nang dumating si Carla, matalik na kaibigan ni Liza, nagsimula ang isang kwento na puno ng lihim, tukso, at hindi inaasahang damdamin. Habang tumatagal ang gabi, ramdam ko ang bigat ng bawat salita ni Carla. Hindi na ito basta kwentuhan lang ng magkaibigan. Ibinahagi niya ang kanyang pagkabagot, ang kawalan ng init sa buhay may asawa, at ang pakiramdam na parang isang anino na lang siya sa sariling tahanan. Napatingin ako sa kanyang mga mata, at sa bawat tingin niya, naramdaman ko ang apoy ng pagnanasa at kalungkutan. Nang si Liza ay pumasok sa kusina upang ayusin ang mga gamit, naiwan kaming mag-isa ni Carla. Ang tahimik na silid ay napuno ng mga bulong at mga tingin na hindi na nagtatago ng kahulugan. Nang magtagpo ang aming mga kamay habang kumuha ng alak, hindi niya inalis agad ang kanyang kamay. Ang init at sandaling iyon ay parang kuryente na dumaloy sa aking balat, isang apoy na matagal nang tinatago. "Alam mo, Mara, minsan ang hirap magpakatotoo," sabi niya ng mahina, "gusto ko lang maramdaman na mahalaga ako." Ang mga salitang iyon ay parang isang paanyaya sa isang laro na delikado, ngunit napakaakit-akit. Hindi ko mapigilang tumugon sa kanyang mga mata, at nangangamba ako sa kung saan ito hahantong. Habang lumalalim ang gabi, naramdaman ko ang pag-ikot ng mundo sa paligid namin, ang bawat halakhak, bawat bulong, ay isang hibla na humahatak sa amin sa isang landas na hindi na namin kayang balikan. Nang bumalik si Liza, nagkunwari kaming masaya, ngunit sa loob ko ay may unos na nagmumulto. Ang gabing iyon ay naging isang tagpo ng mga lihim na hindi mailahad, mga damdaming pinipigil, at mga pangakong maaaring masira. Habang pinagmamasdan ko si Carla, na may ngiting pilit ngunit may kalungkutan pa rin sa mga mata, alam kong may isang lihim kami na kailangang harapin. At sa gitna ng katahimikan, nalaman kong ang gabing iyon ay simula lamang ng isang madilim na kwento na magpapabago sa buhay namin ni Liza. Hindi ko alam kung paano matatapos ang gabing ito, pero isang bagay ang sigurado. Ang puso ko ay hindi na magiging payapa pagkatapos nito. Ang apoy ng tukso at lihim ay naglalagablab, at ako ay nanatiling nakatayo sa gitna ng apoy, naghahanap ng sagot sa isang tanong na hindi ko pa kayang sagutin, hanggang saan ako tatagal bago tuluyang masunog.
Hindi ko akalain na ang isang gabi sa aming bahay sa San Pedro ay magiging simula ng isang laban na hindi ko handang harapin. Ako si Mara, 27 anyos, isang simpleng babae na may payak na buhay kasama si Liza, ang aking asawa. Ngunit sa gabing iyon, ang dating tahimik at maayos na mundo ko ay napuno ng sigalot at mga lihim na hindi ko inaasahan. Pagkatapos ng hapunan, habang nagkakape kami sa sala, napansin ko ang kakaibang kilos ni Carla. Ang mga mata niya ay tila may daladalang lihim, ang bawat ngiti ay may halong lungkot at pagnanasa. Hindi ko maiwasang mapalingon sa kanya ng madalas, at sa bawat tingin niya, nakikita ko ang isang taong naghahanap ng pag-asa sa isang mundong puno ng dilim. Nang umalis si Liza para maglinis ng mga gamit sa kusina, naiwan kaming mag-isa ni Carla. Ang tahimik na silid ay napuno ng mga bulong at mga tingin na puno ng kahulugan. Hindi ko maintindihan kung paano nagsimula, pero biglang lumapit siya sa akin, at habang nag-uusap kami, nagtama ang aming mga kamay nang sabay kaming kumuha ng tasa ng kape. Hindi niya agad inalis ang kanyang kamay, tila sinubukang sukatin ang hangganan na hindi namin dapat tawirin. "Alam mo, Mara," bulong niya ng mahina, "parang ako'y isang anino lang sa buhay ng asawa ko. Gusto kong maramdaman na mahalaga ako." Ang mga salitang iyon ay parang isang sigaw ng puso, isang paanyaya na mahirap tanggihan. Hindi ko maipaliwanag ang naramdaman ko. Ang bawat sandali na kasama siya ay parang nagdadala ng init at lamig sa puso ko. Ang gabi ay nagiging isang laro ng mga damdamin, puno ng tukso, takot, at pag-aalinlangan. Nang bumalik si Liza, nagkunwari kaming masaya, ngunit sa loob ko ay may unos na nagmumulto. Alam kong may nagbago sa pagitan namin ni Carla, isang lihim na hindi namin maipaliwanag ngunit ramdam namin pareho. Habang lumalalim ang gabi, ang mga tingin, mga salita, at mga haplos ay nagiging mga apoy na unti-unting sumusunog sa puso ko. Hindi ko alam kung paano matatapos ang gabing ito, ngunit isang bagay ang sigurado, ang buhay ko ay hindi na magiging ganoon kabilis pagkatapos nito. Sa kabila ng lahat, nananatili ang isang tanong sa aking isipan. Hanggang saan ako tatagal sa apoy ng tukso na ito bago tuluyang masunog? Hindi ko akalain na ang isang simpleng gabi sa aming tahanan sa San Pedro ay magiging simula ng isang laban na hindi ko inaasahan. Ako si Mara, 27 anyos, isang asawa na may payak na buhay, ngunit sa gabing iyon, unti-unting bumukas ang isang mundo na puno ng lihim, tukso, at mga desisyong mahirap balikan. Habang nag-uusap kami ni Carla, matalik na kaibigan ni Liza, ramdam ko ang bigat ng bawat salita niya. Hindi na ito basta-basta kwentuhan lang. Ibinahagi niya ang kanyang mga hinaing sa buhay may asawa, ang kawalan ng init, ang pakiramdam na parang anino lang siya sa sariling tahanan, at ang pagnanais na maramdaman na mahalaga siya. Nang umalis si Liza upang ayusin ang mga gamit sa kusina, naiwan kaming mag-isa ni Carla. Ang tahimik na kwarto ay napuno ng mga tingin at bulong na puno ng kahulugan.
Nang magtagpo ang aming mga kamay habang sabay kaming kumuha ng alak, hindi niya agad inalis ang kanyang kamay. Ang init ng kanyang mga daliri ay nagpaalab ng kakaibang damdamin sa loob ko, isang apoy na matagal ko nang tinatago. "Alam mo, Mara," bulong niya ng mahina, "gusto ko lang maramdaman na hindi ako nawawala sa mundong ito." Ang mga salitang iyon ay tila isang paanyaya sa isang laro na delikado, ngunit napakaakit-akit. Hindi ko mapigilang tumugon sa kanyang mga mata, at nangangamba ako sa kung saan hahantong ang gabing ito. Habang lumalalim ang gabi, naramdaman ko ang pag-ikot ng mundo sa paligid namin, ang bawat halakhak, bawat bulong, ay isang hibla na humahatak sa amin sa isang landas na hindi na namin kayang balikan. Nang bumalik si Liza, nagkunwari kaming masaya, ngunit sa loob ko ay may unos na nagmumulto. Ang gabing iyon ay naging isang tagpo ng mga lihim na hindi mailahad, mga damdaming pinipigil, at mga pangakong maaaring masira, habang pinagmamasdan ko si Carla, na may ngiting pilit ngunit may kalungkutan pa rin sa mga mata. Alam kong may isang lihim kami na kailangang harapin. At sa gitna ng katahimikan, nalaman kong ang gabing iyon ay simula lamang ng isang madilim na kwento na magpapabago sa buhay namin ni Liza. Hindi ko alam kung paano matatapos ang gabing ito, pero isang bagay ang sigurado. Ang puso ko ay hindi na magiging payapa pagkatapos nito. Ang apoy ng tukso at lihim ay naglalagablab, at ako ay nanatiling nakatayo sa gitna ng apoy, naghahanap ng sagot sa isang tanong na hindi ko pa kayang sagutin, hanggang saan ako tatagal bago tuluyang masunog. Nang dumilim ang gabi sa aming munting bahay sa San Pedro, ramdam ko na unti-unting lumalalim ang alitan sa loob ko. Ako si Mara, 27 anyos, at sa gabing iyon, ang dati kong payak na mundo ay unti-unting nagiging isang gubat ng emosyon na mahirap intindihin. Si Carla, matalik na kaibigan ni Liza, ay naging sentro ng isang kwento na puno ng lihim, tukso, at pag-aalinlangan. Habang umiinom kami ng alak sa sala, hindi na maitago ni Carla ang bigat ng kanyang kalooban. "Minsan, parang ako'y nawawala na sa sarili ko," wika niya ng may halong lungkot at pagnanasa. Ang mga salita niya ay tila isang sigaw ng puso na ninanais marinig at maunawaan. Nang umalis si Liza upang ayusin ang mga gamit sa kusina, naiwan kami ni Carla sa isang tahimik na sulok. Sa pagitan ng aming mga bulong at mga titig, naramdaman ko ang init ng kanyang kamay na dahan-dahang dumampi sa akin nang sabay kaming kumuha ng baso ng alak. Hindi niya agad inalis ang kanyang kamay, tila sinubukang sukatin ang hangganan na hindi namin dapat tawirin. "Alam mo, Mara, gusto kong maramdaman na may halaga ako," bulong niya nang halos malapit na kami sa isa't isa. Ang mga mata niya ay puno ng pag-asa at takot, isang halo ng damdaming hindi niya kayang itago. Hindi ko maiwasang tumugon sa kanyang mga mata, bagamat alam kong delikado ang landas na ito. Ang gabi ay nagiging isang laro ng damdamin at tukso, puno ng mga lihim na hindi namin kayang ilahad. Nang bumalik si Liza, nagkunwari kaming masaya, ngunit sa loob ko ay may unos na nagmumulto.
Alam kong may nagbago sa pagitan namin ni Carla, isang lihim na hindi namin maipaliwanag ngunit ramdam namin pareho. Ang gabing iyon ay naging simula ng isang madilim na kwento na magpapabago sa buhay namin. At habang pinagmamasdan ko si Carla, na may ngiting pilit ngunit may kalungkutan pa rin sa mga mata, alam kong hindi na kami makakabalik sa dati. Sa gitna ng katahimikan ng gabi, isang tanong ang bumabalot sa akin. Hanggang saan ako tatagal sa apoy ng tukso bago tuluyang masunog? Hindi ko maipaliwanag kung paano nangyari ang gabing iyon sa aming bahay sa San Pedro, na tila ba nagbukas ng isang pintuan na matagal nang nakasarado sa puso ko. Ako si Mara, 27 anyos, at asawa ni Liza. Sa simpleng buhay namin, inakala kong matatag ang aming samahan, pero nang dumating si Carla, matalik na kaibigan ni Liza, nagsimula ang isang kwento na puno ng lihim, tukso, at mga desisyong mahirap balikan, habang nagkakape kami sa sala. Si Carla ay unti-unting nagbukas ng kanyang damdamin tungkol sa mga bagay na matagal niyang kinikimkim, ang kawalan ng init sa relasyon niya sa asawa, ang pagod sa araw-araw na buhay, at ang pakiramdam na para siyang anino sa sariling tahanan. Ang mga salitang ito ay tila isang sigaw ng kalungkutan na nais niyang iparating sa akin. Nang umalis si Liza sa kusina upang ayusin ang mga gamit, naiwan kaming mag-isa ni Carla. Sa tahimik na silid, nagtagpo ang aming mga mata at unti-unting lumapit kami sa isa't isa. Nang sabay kaming kumuha ng tasa ng kape, nagtama ang aming mga kamay. Hindi niya inalis agad ang kanyang kamay, at sa sandaling iyon, naramdaman ko ang init at tensyon na matagal ko nang pinipigil. "Alam mo, Mara," bulong niya nang malapit na kami, "gusto kong maramdaman na may halaga ako, na hindi ako nawawala sa mundong ito." Ang kanyang mga mata ay puno ng pagnanasa at takot, isang halo ng damdaming hindi niya kayang ipahayag. Hindi ko mapigilang tumugon sa kanyang tingin, pero sa likod ng aking puso ay may takot at pag-aalinlangan. Ang gabing iyon ay naging isang laro ng damdamin, punong-puno ng tukso, takot, at mga lihim na hindi namin matanggap sa salita. Nang bumalik si Liza, nagkunwari kaming masaya, ngunit sa puso ko ay may unos na nagmumulto. Alam kong may nagbago sa pagitan namin ni Carla, isang lihim na hindi namin maipaliwanag ngunit ramdam naming pareho. Ang gabing iyon ay simula pa lamang, simula ng isang madilim na kwento na magbabago sa buhay namin ni Liza. At sa kabila ng lahat, isang tanong ang bumabalot sa akin, hanggang saan ako tatagal sa apoy ng tukso bago tuluyang masunog? Hindi ko inasahan na ang isang gabi sa aming bahay sa San Pedro ay magiging simula ng isang lihim na laban ng puso at isipan. Ako si Mara, 27 anyos, at asawa ni Liza. Sa simpleng buhay namin, inakala kong matatag ang aming pagsasama, ngunit nang dumating si Carla, matalik na kaibigan ni Liza, unti-unting nagbukas ang pinto ng tukso at mga damdaming matagal nang tinatago, habang umiinom kami ng alak sa sala. Hindi na maitago ni Carla ang bigat ng kanyang kalooban.
Minsan, para akong isang anino lang sa buhay ng asawa ko, bulong niya ng may halong lungkot. Ang mga salitang iyon ay tila sigaw ng puso na gustong marinig at maunawaan. Nang umalis si Liza upang ayusin ang mga gamit sa kusina, naiwan kami ni Carla mag-isa. Sa tahimik na silid, nagtagpo ang aming mga mata at unti-unting lumapit kami sa isa't isa. Nang sabay kaming kumuha ng baso ng alak, nagtama ang aming mga kamay. Hindi niya inalis agad ang kanyang kamay, at sa sandaling iyon, naramdaman ko ang init ng kanyang mga daliri na nagpaalab ng damdamin na matagal ko nang pinipigil. "Alam mo, Mara," bulong niya nang malapit na kami. "Gusto kong maramdaman na mahalaga ako, hindi lang isang bahagi ng tahanan." Ang kanyang mga mata ay puno ng pagnanasa at takot, isang halo ng damdaming hindi niya kayang ipahayag. Hindi ko mapigilang tumugon sa kanyang tingin, bagamat may takot sa puso ko. Ang gabing iyon ay naging isang laro ng damdamin, punong-puno ng tukso, takot, at mga lihim na hindi namin maipaliwanag. Nang bumalik si Liza, nagkunwari kaming masaya, ngunit sa puso ko ay may unos na nagmumulto. Alam kong may nagbago sa pagitan namin ni Carla, isang lihim na hindi namin maipaliwanag, ngunit ramdam naming pareho. Ang gabing iyon ay simula ng isang madilim na kwento na magbabago sa buhay namin ni Liza. At sa kabila ng lahat, isang tanong ang bumabalot sa akin, hanggang saan ako tatagal sa apoy ng tukso bago tuluyang masunog?